Funds ni V P Sara Duterte nakalkal sa mga resibo ng DepEd. O, kailan to? May twenty-one, twenty twenty-five. Mga Rivera na pangalan, hindi naman ito uh, masabing common. Siguro yung ilan, lalo na siguro yung Chel Diokno. Mas lalong hindi common ito, hindi ba? So ano sabi dito? Ibinunyag ng radio at television newscaster na si Arnold Clavio sa kanyang regular na column sa Abante Tonight ang natisod pang mga impormasyon ng House Prosecution Panel sa impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Nakalkal pa umano ang mga ng mga mambabatas na magsisilbing prosecutor sa impeachment trial ang mga resibo sa confidential fund ni Duterte na ang nakalagda, no? Nakalagda, nakapirma ay ang kapangalan, kapangalan ng atre, aktres na si Marian Rivera at isa pang